Dahil sa sakit na diabetes, kinailangang putulin ang paa ni Tatay Reynaldo. Ito ang pasakit na araw-araw niyang dala. Pero matapos ang 3 taong paghihintay, si Tatay Reynaldo makakalakad na muli dahil sa programa ng pamahalaang panlalawigan na magbibigay ng libreng prosthesis at prosthesis assessment.
Medyo excited dahil ang tagal na nawala. Medyo exercise muna, saka kung medyo makahanap ng may ekstrang trabaho na kaya o tulong sa bahay, yun ang number one, yung pagtulong sa bahay.
Pinangunahan ito ni Governor Ramon V. Guico III, katuwang ang Kapampangan Development Foundation Incorporated, Provincial Social Welfare and Development Office at Persons with Disability Affairs Office ng Pangasinan. At ngayong buwan, 20 PWD amputees pa sa iba't ibang bayan ang nabigyan ng pag-asang muling makalakad. Nagsagawa rin ng orientation ang mga eksperto sa paggamit ng mga prosthesis upang magamit ng maayos ng mga benepisyaryo ang bagong kagamitang ito.
Basta talagang may tulong na dumating. O, di, salamat na lang ako kay Gob talaga na mayroon siyang ganun na ubak yung aksyon.
Sa kabuuan, umabot na sa 67 na PWD mula Enero hanggang Hunyo ng taong ito sa buong lalawigan ang nabigyan ng prosthesis. Humigit kumulang na 3.3 milyong piso ang halagang nailaan para sa programang ito. Nangako naman ang pamahalaang panlalawigan na magpapatuloy pa ang ganitong mga programa para maabot at makapagbigay ng tulong sa mas maraming PWD amputees sa iba't ibang bahagi ng Pangasinan. Valerie Dismaya, RNG News.